Felip, sobra ang pag-alala sa fans, hinatak pa ng guard sa Wish Bus ganap niya. Nag-perform nga si Felip, also known as Ken from S B nineteen, sa kanyang latest single titled Fake Faces sa Wish Bus na dinaluhan naman ng napakaraming fans. At eto nga ang unang nangyari. Nang nag-ikot na si Felip para makipag-interact sa mga fans, ay nagkatulakan ng mga ito dahilan sa pagkaipit ng iilan. Makikita sa naging reaction ni Ken ang gulat, concern at takot na kulang na lang ay saklolohan ang mga ito. Sa ikalawang pangyayari naman ay makikita na hinatak si Felip ng isang guard papunta sa grupo ng mga fans na hindi naman dapat dahil tapos na itong mag-ikot at sa van na dapat ang punta. Dito na nga kumilos si Miss Bea at pinagsabihan ng ibang mga guards sabay pag-alalay kay Felip papunta ng van. Pinagsabihan din ni Miss Bea ang naturang guard na humatak kay Ken papunta sa mga fans at nagsorry naman ito. Marahil ay may misunderstanding lamang na nangyari. But kudos to Miss Bea na lahat talaga nakikita, walang nakakalusot. All in all, matagumpay naman ang Fake Faces Wish Bus live performance ni Felip at kitang-kita na lahat ay umuwing masaya.
Don't tell me it's wrong, 'cause it's not. I don't trust nobody and put these walls.